Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Mayo 14 na, 2025. Ngayong araw, habang ang buwan ay sumasalamin sa enerhiya ng Sagittarius, maaaring maramdaman mo ang isang nakakakuryenteng pagkasabik na bumabalot sa iyong buong pagkatao. Ang damdaming ito ay tila isang malakas na tawag mula sa kalawakan, humihimok sa iyo na yakapin ang iyong likas na pagnanasa para sa pakikipagsapalaran at pagtuklas. Ang iyong espiritu ay tila isang apoy na muling naglalagablab, handang sumubok ng mga bagong karanasan at landas. Ito ang perpektong sandali upang sundin ang tibok ng iyong puso at hayaang dalhin ka ng ritmo ng araw patungo sa mga bagong abot-tanaw. Ang kalawakan ay nag-aanyaya sa iyo na buong tapang na habulin ang mga bagay na nagpapasiklab ng iyong damdamin at nagbibigay saysay sa iyong buhay. Sa araw na ito, isang panahon na hitik sa potensyal, hinihikayat ka ng universo na buksan ang iyong puso sa mga bagong posibilidad. Ang pakiramdam ng pagiging minamahal ay may kapangyarihang baguhin ang iyong pananaw sa mundo at magbigay inspirasyon sa iyong mga kilos. Habang sinisimulan mo ang paglalakbay ng pagtuklas, magtiwala na ang mga koneksyong iyong pinangangalagaan ay magsisilbing gasolina sa iyong mga ambisyon at magbibigay liwanag sa iyong landas. Ang pagmamahal, sa iba't ibang anyo nito, ay maaaring maging gabay mo sa pagharap sa mga hamon at pagtahak sa mga bagong direksyon. Habang tinatahak mo ang araw, pigilan ang sarili sa pagiging kampante, ang iyong puso ay nananabik sa paglago at kasiyahan. Gumawa ng matapang na hakbang patungo sa iyong mga layunin, alam na ang universo ay sumusuporta sa iyong paglalakbay. Ito ay hindi panahon para sa pag-aalinlangan, bagkus, ito ay sandali upang itulak ang mga hangganan at sumubok sa mga hindi pa nararating na teritoryo na magdudulot ng kasiyahan at katuparan. Ang bawat hakbang na iyong gagawin ay maaaring magbukas ng mga pintuan patungo sa mga bagong oportunidad at karanasan na magpapalawak ng iyong pananaw at pag-unawa sa sarili. Yakapin ang masiglang enerhiya na umiikot sa iyo at ituon ito sa pagkamalikhain at pagkilos. Maaaring mahirapan kang manatiling nakaupo, at ayos lang iyon, sa halip, hayaang gabayan ka ng iyong kasigasigan sa iyong mga gawain. Sa bawat pagkakataon na maipahayag mo ang iyong tunay na sarili, ang pagmamahal na iyong hinahanap ay matatagpuan ka rin, ginagawa ang araw na ito bilang isang makulay na tela ng mga karanasang naghihintay na mabuksan. Ang iyong pagiging bukas sa mga bagong ideya at karanasan ay maaaring magdala ng mga hindi inaasahang biyaya at koneksyon na magpapayaman sa iyong buhay.
Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong kilig at mas malalim na koneksyon. Ang iyong likas na karisma ay mas lalong magniningning na maaaring magdulot ng mga bagong kakilala o mas matibay na ugnayan sa kasalukuyang relasyon. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pagpapahayag ng damdamin ay susi sa pagpapatibay ng mga ugnayang ito. Sa pamamagitan ng tapat at bukas na pag-uusap, mas mauunawaan mo ang iyong sarili at ang iyong kapareha, na magdadala ng mas malalim na pag-unawa at pagmamahalan. Sa larangan ng karera at pananalapi, ang araw na ito ay maaaring magbukas ng mga bagong oportunidad. Ang iyong kasigasigan at determinasyon ay maaaring mapansin ng mga nakatataas, na maaaring magdulot ng mga bagong proyekto o promosyon. Ang pagiging proactive at bukas sa mga bagong ideya ay maaaring magdala ng tagumpay sa iyong propesyonal na buhay. Gayun din, ang maingat na pamamahala ng iyong pananalapi ay mahalaga upang mapanatili ang katatagan at makaiwas sa mga hindi inaasahang gastusin. Sa kalusugan, ang iyong mataas na enerhiya ay maaaring magbigay ng inspirasyon upang simulan o ipagpatuloy ang isang aktibong pamumuhay. Ang regular na ehersisyo at balanseng dieta ay makakatulong sa pagpapanatili ng iyong pisikal at mental na kalusugan. Gayun din, ang paglalaan ng oras para sa pahinga at pagmumuni-muni ay mahalaga upang mapanatili ang balanse at maiwasan ang burnout. Ang pagkakaroon ng tamang balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay susi sa pangmatagalang kaligayahan at tagumpay. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay bughaw, na sumisimbolo sa kapayapaan at kalinawan ng isipan. Ang mga maswerteng numero ay 21, 35, at 47. Ang mga gawaing maaaring magdala ng swerte ay ang paglalakbay sa mga bagong lugar, pakikipagkilala sa mga bagong tao, at pagsubok ng mga bagong aktibidad na nagpapasigla sa iyong kaisipan at katawan. Ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan ay maaaring magdala ng mga hindi inaasahang biyaya at oportunidad. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga karanasang naranasan. Ang bawat hakbang na iyong ginawa, maliit man o malaki, ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa mundo sa iyong paligid. Ang araw na ito ay isang paalala na ang tunay na kasiyahan ay matatagpuan sa pagtuklas, sa pagtanggap ng mga hamon, at sa pagbubukas ng puso sa mga posibilidad. Patuloy na yakapin ang iyong pagnanasa para sa pakikipagsapalaran, at hayaang ang iyong espiritu ay patuloy na magliwanag sa landas na iyong tinatahak.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.